Hello guys, nasa Cagsawa Ruins ako guys. Today's video, pipictures natin itong simbahan na to na nalubog nung unang panahon. So ito guys, papakita ko sa inyo. So yan guys. Yan ang Cagsawa Ruins. Simbahan po yan. Mamaya tingnan natin yung history, babasahin natin. Para alam natin kailan natabunan ito. Anong year, anong panahon. So yan. Maliit lang pala to. Hindi kaya tinabunan lang ito. <laughs> Hindi kaya ginawa lang yan para pasyalan. Ay!
Yung simbahan siya yan.
Grabe oh. Sibak na oh. Kita nyo guys yung may volcano. Ayan oh.
Yan. Yan yung simbahan.
Ito.
Ito yung tower, yung kampanahan.
Oo nga, yung kampanilya, ito yung simbahan.
Yan yung simbahan na natira.
Tama nga. O, mamaya pasyalan natin yan. Sandali lang po guys. Papasyalan natin yan. Lalapitan natin. Hello guys. Andito na po ako sa may malapit sa simbahan. Ito po yung simbahan. Yan. Yan po yung mga natabunan hanggang doon po. So, ito po yung nakikita nyo nasa taas. Yan po yung tower, yung kung saan nakalagay yung kampana. So, imagine nyo guys, ito yung pinakatuktok ng simbahan. Kita nyo naman, oh, halos 3/4 ng lumang simbahan ay natabunan talaga ng lahar or ng lava. So, ayan. Dito tayo sa paligid. So, ayan. Ito yung lugar. May lilim. So, ayan. Maraming punong nara at saka akasya. So, mamaya pupunta natin yung history kung kailan nag-erupt itong Mayon Volcano na nagresulta sa ganito kagrabeng disaster sa bayan ng Cagsawa. So, yun. Antayin na lang muna natin yung susunod na update guys. Sandali lang po. So, nakita nyo guys kung gaano kalaki ang mga foundation nitong simbahan na to. Ito yung pinaka foundation, yung haligi guys. Oh. Ayun lang nga. Itong araw, wala pang bakal. So ayan, nakita nyo naman, oh. Itinulak niya talaga. At ito'y gumuho. Itong portion na to. Oh. So, ayan guys, oh, ito yung pinakakuha ng tore. So, ayan. Ayan, maraming ibon na nagbabae doon. May damo na guys, oh, sa taas.
So pupunta tayo doon sa may nakasulat to sa paligid. Tingnan natin kung anong year nag-erupt ito. Tapos pupunta tayo doon sa kabila para overlooking pa rin yung Mayon Volcano. So yun, saglit lang po, pansamantala at ako'y magbabalik. So ito guys, nandito ako sa front ng tower. Yan, Tower of Babel. <laughs> Kaya po, ito yung tore ng kampana. Ayan, bali tatlo ho yan. Tapos ito po yung level ng simbahan ha. Ang ilalim po nito, malalim pa ho ito. So ayan. So tingnan natin yan, yung nakapaskil dyan. Saglit lang po at lalapitan ko. So ito guys yung history ng Church of Cagsawa. So ipopokus ko para makita natin kung kailan ba nangyari yung ganitong trahedya dito. So yan. So yan, nababasa nyo ba guys? So yan, the Spiritual Administration. So of Cagsawa from 1587 to 1595 guys. So kita nyo, ang tagal na pala nito, was under the parish of Camalig. Ang ano to, early church was burned. Yan. 25 July 1636. O yan, by the Dutch. So pinuntahan pala ng mga Dutch ito. Itong Camalig. So sinunog nila yung mga bahay-bahay dito. So ayan guys, oh. Kung nababasa nyo, ayan, yan. Naransak pa nila guys itong buong town. Bordering, ito. Siya na kayo guys, hindi ko dala ang aking sunglasses. So tingnan natin kung mababasa natin. Bordering Legazpi Bay. So this church built after 1724 by Fray Francisco Blanco OFM was burned by, oh yan guys, Rocks and lava during the eruption of Mayon Volcano. 1 February. So guys, February 1 pala to, 1814. Nag-erupt itong Mayon Volcano na nagresulta dito sa trahedya ng Cagsawa Church. Ayan guys, oh. So, the authorities of Cagsawa, yan, meeting at Ligao on July 6, 1814. So, decided to incorporate their towns as part of Daraga. The first centenary of the <laughs> destruction of the church was commemorate. Okay guys, February 1, 1 February 1914, with a huge pilgrimage to the ruins where high mass, ayan, celebrated. So guys, makita nyo naman guys ito, 1814 nangyari, February 1. So ayun, tingnan natin guys yung susunod na dito sa may bandang likuran. So pupunta tayo doon guys. Pasensya na guys, medyo mabagal ako maglakad. So kaya ito ang resulta ng isang PWD. Dahan-dahan lang tayo guys maglakad. Oh, ang ganda oh. Maraming mga pahingahan dito. So yan. Nakita nyo naman guys itong mga bato na to. Galing yan sa Mayon Volcano guys. Inilabas yan papunta dito. So rumaragas ang mga bato yan na nagbabagang bato guys. So hindi yan kuan, hindi yan galing kung saan, hindi yan kometa, kundi galing yan sa lava guys. Sa lakas ng eruption, ibinuga niya yung mga bato na yan papunta dito sa simbahan na talagang resulta ng pagguho at paglubog nitong simbahan ng Cagsawa. So yun, nakita niyo yan si Mayon, ayan, nag-cover na siya. So punta tayo pa doon sa may una-unahan. So ito guys, yung sa may likod ng kampana ng tower. So palagay ko hanggang dito yung church, malaki. So ayan.
Hanggang doon sa may gilid doon. Doon sa may puno ng Nara. Kaya pupunta tayo doon. So talagang kuhan, mabalasik ito si Mayon Volcano. Kanina oh, maliwalas ngayon, nagtago na yung tuktok. Di ba guys? Maswerte kanina at nakuha namin talaga bago siya takpan ng mga makakapal na ulap guys. So yun, nakita niyo ang dami bato dito. Oh. Ayan, oh, dami. So guys, ayun, palagay ko hindi ko lahat na cover kasi mainit ngayon guys. Kita nyo basang-basa na yung damit ko sa pawis. So siguro pupunta pa kami ng Legazpi mamaya. Tayo ay may pupuntahan friend ng aking sister na siguro kabatch niya ito nung high school. Eh, nag-migrate dito sa Legazpi. Actually, taga Jose Panganiban din siya nung araw. So, ayan. Ganda guys. Ano? So guys, hanggang dito na lang po. At happy Saturday po sa inyo lahat. Sana po nag-enjoy kayo sa aking video na pinakita sa inyo. So yung mga hindi taga dito, sana guys, nalaman nyo yung, kahit hindi kayo nakapunta dito, nalaman nyo yung history ng Cagsawa Church. So hanggang sa muli guys. Paalam! Bye-bye!